Muli nating tingnan itong palay mga kahardin. Oh. Maayos naman eh. Walang damo. Walang ganong damo. Yan. Makakaani siguro ito ngayon. Hindi nasira ito ngayon eh. Lahat may palay. Yan. Tsaka malalaking ano, malalaking puno. Sana naman ay makaani itong palay na ito ngayon. Yan. Maganda ngayon. Yan mga kahardin. Ang aming palay. Ayan mga kahardin, papakita ko sa inyo yung naani kong ano, luya, tsaka lemon. Medyo madumi nga yung lemon dahil ano eh, nakasahid na sa lupa, sa bigat. Papakita ko sa inyo ha. Ayan. Luya at lemon. Yan ang ginagamit ko sa umaga eh. Pagka nagsasalabat ako, nilalagyan ko ng asukal. Tapos pinipigaan ko ng lemon kasama yung kanyang ano, yung pulp beach ba. Yan. Malaking tulong sa akin yan eh. Yung lemon na yan tsaka yung luya. Pag iniinom ko sa umaga, nakakaluwag ng aking pag-ihi. Ito mga kahardin, oh, nagtanim na naman tayo ng pechay. Yan. Para laging may inaaning pechay, oh. Yan. Para pagka pagkaubos nito, yung pechay na yan, edi may panunod na. Yan. Tinanim ko. Yung pa. Para pagkaubos nitong malalaki, ay may panunod na. Ito, papakita ko sa inyo misis ko, tsaka apo ko. Misis ko, tsaka apo ko, papakita ko sa inyo.
Yel.
Ah, bakit lang mo sakit na?
Ayan. Para uh, <laughs> may kaya kami kumain din eh.
Ay.
Uh,
Sige lang nag...
yan. Jel. Uh, nagkaya kumain dito sa K F C ulit. Papakita ko sa inyo ang aking apo. Kasama na kasama ko ang misis ko. Papakita ko sila sa inyo. Garden, papakita ko sa inyo pagbabalot ng bunga ng ampalaya para hindi pasukin ng ano, ng insekto. Ay, papakita ko sa inyo. Yan o. Pag may nakita kayong ano, papel na nakasabit, yan ay bunga. Bunga ng ampalaya yan. Yan. Daming bunga eh, oh. Yan. Ito sa plastic. Ayan pa. Yung pa sa kabila, oh. Ito sa plastic din. Ito plastic. Yan. Marami pang bunga eh. Ayan pa. Yan. Kasalukuyan pala namumunga ito ang palayang ito eh. Ayan.